The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang.
Hi at welcome sa isa na namang episode ng Punchline with Alex Calleja.
Salamat!
Ito po si Alex Calleja at kumusta kayo? Maraming salamat sa patuloy na suporta sa Punchline with Alex Calleja kahit na uh, nung nakaraang mga buwan eh tumigil tayo dahil sa ating pagka-busy, pero ngayon medyo nagugustuhan ko na ulit na magkaroon ng mga podcast episode kahit na wala tayong Viva Max. Pasensya na sa mga kalalakihan, pasulpot-sulpot na lang. May mga ini-interview tayong kasama natin sa Good Times. Of course, may mga ini-interview tayong ibang mga personalities. Pero ang nangyayari ngayon is uh, mag-isa ako at may tinatakal tayong mga topics na pat sa tingin ko nabibigay ko rin yung sarili ko opinion at mas nakikilala niyo ako in terms of ano bang aking way of thinking, anong aking uh, uh, diskarte sa mga issues, at uh, kung ano talaga yung pagkatao ko. Hindi man ako perpekto, may mga mali man ako maibibigay, may tama man ako maibibigay, kayo na lang bahala at uh, sa pamamagitan nun, kayo ang bahala, baka makatulong na mag, magtimbang sa inyo at makatulong sa mga decision making nyo rin also. Hindi ako eksperto pero ito isang ma- ma-opinion ko lang. Pero bago yan, ilang ano na lang, ilang araw na lang at uh, birthday show ko na. Ito po yung sa October four and five uh, sa Maybank Theater, October eleven um, sa Music Museum Green Hills, October twelve, Insular Life Tanghalang Haribon sa Alabang, ticketworld dot com dot p h. Tapos na po ang early bird pero at least po ma, uh, marami pa, may mga bakante pa po tayo. Mamimili na lang po kayo ng mga venues. Yan, ticketworld dot com dot p h. Ang swerte niyo po dahil meron pa pong natitira sa uh, Sharp Philippines Appliances. Maraming salamat sa Sharp Philippines dahil may pamimigay tayong uh, electric pan sa limang tickets, um, sampung ticket uh, electric oven, uh, fifteen tickets um, air purifier, at twenty tickets um, refrigerator. Happy at alex calleja dot com po. Hindi po ito raffle. Basta nakabili kayo, email nyo lang sa akin. Pag may supplies pa, congrats, papadala sa inyo ng Sharp Philippines. Maraming salamat sa Sharp Philippines and of course sa Katinko dahil naglabasan na yung billboard natin. Lumabas na po ang Katinko billboard dyan sa EDSA, Cubao. Meron na tayong billboard dyan sa C five. Tingnan nyo yung detalye dyan sa may Kalayaan C five. At of course, yung matagal nating billboard dyan sa S L E X Skyway. Maraming salamat po. Pag-usapan natin yung ano, no? Ang title nitong ating uh, episode ay Team Unity.
Ang Team Unity ay pagkakaisa ni B B M at ni uh, Sara Duterte. Nung eleksyon, uh, nagkaisa sila. Uh, kalaban ng, uh, of course, kalaban nila sila Leni Robredo at yung mga presidentiables and uh, vice presidentiables. Tinawag silang Team Unity kasi nagsama yung Marcos at Duterte. At yan nga, na-achieve nila yung kanilang goal na manalo sa eleksyon. Presidente na si B B M, Vice President si Sara Duterte. Ang tawag nila sa team nila ay Team Unity. Pero noon pa lang nagsama sila, marami na kumag-question kung talaga bang uh, uh, genuine ba o real ba ang kanilang, uh, uh, authentic ba ang kanilang samahan. Yung kanilang bang Team Unity ay nagkaisa sila dahil meron silang layunin na para sa bayan o kaya ay talagang gusto nila magkaisa dahil they complement each other, they support each other. At marami pa nga nagpe-predict na ilang taon lang eh, maghihiwalay ng mga, na ang mga yan dahil um, isa lang siyang uh, parang ano, huwad na unity. Nagsama-sama lang sila dahil kaila, mas malakas silang magkasama pero hindi naman talaga nila gusto ang isa't isa. Yun ang ano, yun ang suspetsa. At nagkatotoo nga. Oh, nagkakagulo na ngayon ang tinatawag na Team Unity. Di ba? Si B B M kinakalaban na si yung kahit na hindi si B B M, kahit yung mga tao lang ni B B M eh, kinakalaban na si V P Sara. Si V P Sara naman kinakalaban na yung si B B M. Bakit nagkaganon? Kasi sa simula pa lang, alam naman natin na pareho silang alpha. Ah, ah, kung di man si B B M alpha, si siguro si First Lady o kaya yung mga sumusuporta, yung mga advisor siguro ni B B M. Yan. Ang sabihin na natin, alpha si B B M, alpha si T, ano, si V P Sara. At parehong alpha sila na nagsama. At uh, karaniwan sa mga alphang nagsasama, eh bibihira po ang nagsasabing, sige, ikaw ang alpha one at alpha two ako. Magsasama yan na ang iniisip ng, tawagin na natin si B B M na alpha one at si V P Sara na alpha two para may ano natin, huwag natin ulit-ulitin. Ang alam ni, B, ni B B M, siya si Alpha one kasi siya yung nagpanalo. Pagkakaalam niya, kasi ang, la- ang laki ng boto niya. Eh, ang laki din ng boto ni V P Sara, kaya lang Vice President siya. Pumayag siya na maging Vice President, hindi dahil sa ibig sabihin pangalawa siya, kundi sa panahon na yan, sige, papayag ako. Pero pareho silang alpha. At pero nung pumasok sila sa gobyerno, alam ng uh, team uh, B B M na sila ang nagpanalo sa Team Unity. Alam naman ng Team Sara na sila ang nagpanalo sa Team Unity. So pareho silang ano, feeling nila, ako to. Yung isa naman, ako to. Pero nagsama sila ng one year. Mga honeymoon stage yan. Magsasama-sama kayo. Kasi kala nyo, oh sige, nagkaisa tayo. Pero deep inside, Alam natin na hindi, na hindi papayag yung isa na maging supporter lang ng isa. At yung isa naman, eh ganun din. Siyempre gagawin niyang paraan para maging presidente siya. At siya yung talagang uh, alpha ng Team Unity. Yung isa naman, hindi. So, anong ibig sabihin nito? Karaniwan sa, sa nangyayari sa, sa buhay, eh pag nagsama-sama ang mga alpha, eventually talaga may mangyayaring issue. Maaring sa maikling panahon, pwede kayo magkasundo-sundo. Pero eventually, tatanungin nyo, magtatanong na kayo eh, sandali, ako nagdadala ng ano ah, ng Team Unity ah. Ba't ako papabayaan tong sumabay sa akin to? Di ba? At ganun din siguro si uh, Alpha two. Sandali, di, dinala lang kita. Ba't ako papayag na vice president lang ako? So panahon na para sirain kita. Ganoon naman si team, ano, si Team Alpha naman, uh, Alpha one ni B B M, ah, ganun din ang intensyon. So eventually, magka-clash talaga sila ng ego, ng kung sino talaga ang boss, di ba? Yun talaga mangyayari dyan. Similar din yan sa nangyari sa Beatles. Di ba? Lalo na nag-asawa si John Lennon na si, ano, si, sino ba to? Sino ba yung napangasawa niya? Sana may nakakaalala. <laughs> Yoko, Yoko Ono! Yan, siyempre, apat yan eh. Si uh, John Lennon, si Paul McCartney, si Ringo Starr, saka si George Harrison. Hindi ko alam kung anong mga, kung talaga bang si George Harrison saka si Ringo Starr, siguro nagpabaya na sila. Pero parang feeling ko yung Alpha one doon, si John, Mac- John Lennon saka si Paul McCartney yung naglalaban-laban. Kaya nga naghiwalay-walay sila. May sariling banda na si Paul McCartney, nagkaroon din ng sariling uh, uh, part na ganun pa. Nagkumugtog pa yan si Yoko Ono saka si John Lennon. O kaya nag-solo ka rin si John Lennon. So, kasi hindi nila alam eh. Ako ata ang ano, mukha ng Beatles, sabi ni Paul McCartney. Si John Lennon naman, ako ata ang mukha ng Beatles. Tapos nasulsulan pa ni Yoko Ono, ikaw ang mukha ng Beatles. So, ganun siguro, human nature. Ah, uh, pareho silang sikat noon. Sabi, ba't di kayo nag-stay? Eh siguro, human nature, na pareho-pareho silang alpha, eventually, kailangan nilang magkaroon ng sariling identity at malaman nila kung gaano sila ka, gaano nila ka, uh, ang kakayahan nilang mag-solo. O kaya, um, gusto nila mapatunayan na sa hanggang saan ba ako kapag wala ka na. Magandang intensyon ng iba na mag-ano, no, mag, uh, hanap ng kanilang sariling uh, uh, pwesto sa mundo. Uh, ang ang alpha, kaya naman yan naghahanap kasi gusto niya ma- ano eh, gusto niya ma, ma, mapatunayan sa sarili niya na tama, kaya ko kasi alpha ako.
Which is normal. Ang nagiging problema lang pag nagkakasiraan. 'Di ba? Hindi na lang maayos na mag ano, nag, 'di ba? Nagkaroon ng issue yan sila John Lennon sa si Paul McCartney. Ay siyempre may mga reunion yun. Para sa lang para sa mga nakaka mga mas bata-bata. Yan, 'di ba? Si Ely Buendia, 'di ba? Naghiwalay-walay sila, sikat na sikat sila. Sila Raymond Marasigan. So, di natin alam, parang nakikita nating alpha diyan si Ely Buendia at medyo si Raymond Marasigan kasi nagkaroon siya ng sandwich. Eh, sabi nga nila, di naman sila raw magkakaibigan. Pero di na natin alam totoo. Pero that's another case of alpha against another alpha. And then, gusto mong mapatunayan sa sarili mo na ikaw talaga ang dahilan ba't sikat, sikat yung Eraserhead. Di ba? Hindi ko alam kung para sa satisfying ba sa isang tao yun. Pero yun ang nangyari. Um, pwede kayong mag, uh, magsama sandali, pero eventually, hanapin niyo yung sarili niyong, ang tawag dyan eh, position. Kasi gusto mo rin patunayan sa sarili mo na kaya mo mag-isa, di ba? At uh, magkakagulo-gulo lang yan pagka lahat kayo. Eh, ang feeling nyo, eh, kaya nyo na mag-isa. Kaya minsan, sila Eraserheads, mas maganda na pagsasama nila ngayon kasi reu-reunion na lang sila, tapos watak-watak ulit sila. Kasi alam nila pag nagsama-sama sila ulit, eh ba, sino magiging decision making? Doon naman ang problema niyan eh. Sino magdidesisyon sa isang grupong puro alpha?
Hey, it's Stan.
It's Ro.
Chino.
Neil.
And along with Rowan A S H, we are the Wrestling Wrestling Podcast. We are the longest running weekly episodic Filipino wrestling podcast.
Each week, we talk about the latest happenings in pro wrestling. We give you takes from perspectives honed from years in the wrestling business and syempre as fans.
If you want someone to help process the feels about the different ganaps from W W E, A E W, N J P W, Impact, and more each week, you'll know what to do.
Tune in to the Wrestling Wrestling Podcast on Spotify, Apple Podcast, and wherever you get your podcasts.
So, minsan nakaka- nakakabuti din yung paghiwalay kasi mag-away-away kayo at ang nangyari, eh, sabay-sabay kayong bumagsak kaysa maghiwalay na lang kayo at pare-pareho kayong umasenso kasi mas nakakilos kayo ng maayos, mas nakadesisyon kayo ng maayos doon sa mga napili niyong solo-solo career. Kaya naintindihan ko doon si Ely Buendia, gumawa siya ng iba't iba pang banda, Raymond Marasigan, ganoon din. Sabi ko nga kay Paul McCartney, nag-Eagles din yan. John, John Lennon, di na ako masyado pamilyar kasi namatay kagad si John Lennon. Um, so yun, um, yung Team uh, Unity, mabalik tayo kay V P Sara at uh, B B M, eh eventually talaga malalaman, mararamdaman mo maghihiwalay sila kasi gusto ni V P Sara maging presidente. Si B B M, current president. Oh, di ba? At uh, isang term lang naman si B B M, kaya ngayon pwede nang pumosisyon si V P Sara kasi mamaya hindi niya alam kung anong plano ng, ah, ni B B M. Pero sa mundo nila, sila ang nagdala ng tagumpay. Si B B M ang nagd-, nagdala ng tagumpay sa Team Unity, si V P Sara ang nagdala ng tagumpay. So ang ibig sabihin dito, pag ma-, ma-, mga alpha kayo nagsama-sama, eh minsan magandang, ah, makaka-survive nga kayo ng ilang taon, pero eventually kailangan nyo rin mag-go on separate ways kasi may mga kanya-kanya kayong, ah, talento at kakayahan sa pakiramdam nyo. Pinag-uusapan natin ang entertainment industry. Minsan, kaya sila nagwawatak-watak kasi hindi na sila magkaka-level, magkakapareho ng mga goal sa buhay. So minsan, minama, minamabuti na lang, oh, maghiwalay na lang tayo para sa lahat ng mga decision natin, eh, ikaw na masusunod sa mundo mo. Ikaw masusunod sa mundo mo. Di ba mas maganda yon? Ang maganda lang, wag na lang tayo mag, ah, magkaroon ng mga parang mga, ah, issue-issue sa ating mga, um, mga ano, solo-solo career. So ganun sana, ganun sana ang ginagawa nila V P Sara ngayon. Pero ngayon, ang nangyayari kasi siraan eh. Di ba? Marami nang binitawan si, si V P Sara, maraming binitawan yung mga supporter ni B B M. Si B B M naman kasi tahimik. Pero mga tumitira yung mga supporter. Um, yan, nagsisisi sila at sinuportahan, may ganon. Pati yung mga, mga trolls, mga supporters ng magkabilang kampo ng B B M at Team Sara, nagsisisi, ba't sinuporta natin yung kabila? Yung kabila naman, nagsisisi ako. Ba't sana wala nang ganon kasi minsan naman nagtulungan sila. Kaya naman sila naging matabu-, nag-, naging matagumpay ay dahil, ah, sa team unity nila. Sa tingin ko, hindi, hindi nila ma-achieve yung pag, ah, tagumpay nila kung talagang di sila nagsama dahil mabigat yung mga kalaban. Pero kailangan nila umamin na minsan sa isang panahon, naging effective yung pagsasama nila. At nagkasundo sila. Ang dami namang mga videos ni Team Sara at, ah, ni V P Sara at, ah, B B M na magkasundo sila. Maaring, ah, ano yun, authentic na magkasundo talaga sila. Kaya lang talagang eventually nga, natapos yung honeymoon stage, eh, lumabas na yung pagiging alpha nila, na kailangan na nilang magdesisyon para sa kanilang mga careers, especially si B B, si V P Sara dahil gusto niya maging presidente. Yun, kaya nagsisimula na sila ngayon magkagulo. Pero di dapat di naman da-, laging ganun eh. Pwede naman kayong, ah, magkaroon ng kanya-kanyang career na maging masaya lang kayo sa isa-isa. Oh, alpha ka, alpha rin ako, hiwalay tayo, I wish you good luck, wish me good luck, and that's it. Kahit pareho man tayo ng, ah, profesyon, napakalaki naman siguro ng oportunidad. So, dapat gano'n na lang. Uy, Okay yun ah. Um, ah, nagtatagumpay siya. O, magiging inspirasyon ko yun para maging ta- magtagumpay ako. O kaya pag matagumpay ka, dapat masaya ka na sa sarili mo at maging masaya ka na rin doon sa mga uh, mangyayari sa iba. Sana ganoon na lang sila, ano, si B B M. Si B B M naman, one term lang. Pagkatapos siya, sana na, i- ano niya na lang, endorse na na lang si V P Sara. Maganda pa sana yung image, no? At nagtutulungan pa sila sa mga proyekto. Eh ngayon tuloy, ang gulo-gulo na ng gobyerno natin. May B B M, may Team B B M, may Team Sara. Siyempre, meron pang mga team, ano, Team Dilawan. At uh, pink, mga Pinklawan. Paano ba yan? Yung mga term na ganun. O, yung uh, tinatawag na yung mga Team Leni, may ganyan pa yan. Yung mga Team Pink ang tawag. So, sana magkaroon tayo ng ano, ng uh, tunay na pagkakaisa at suportahan para sa tagumpay ng bayan. Yun naman ha, sa, sa, sa ano ha, sa issue ng dalawa. Pero di nakakagulat ang nangyari, no? Hindi dahil sa kanilang mga political color, kundi sa human nature ang nangyari sa Team Unity. Na eventually talaga, magka-clash ang dalawang alpha kasi pareho silang may ambisyon sa buhay. At maganda sana kung um, makuha mong ambisyon mo na walang sinasagasaan, walang sinisiraan, yung talagang pwede namang magkasama kayo sa gobyerno at nung alam mong tatakbo ka, pagbutihan na lang yung serbisyo, galingan mo na lang para yung mga tao mismo ang mag-judge at hindi mo na kailangan siraan pa yung dati mong uh, ka-team. Yan. Eh di sana everybody's happy, no? Tinulungan natin si B B M na si, si Team Sara, tinulungan niya maging successful para sabihin sa mga sa mga supporter ni Leni noon na oh, mali kayo, tama kami. Sana nagtulungan sila para ma, makor, maano, mapatunayan sa mga opposition dati o manatalo nila na tama yung pagkakaano nila, uh, pag, pag team unity nila dahil para sa bayan. Eh ngayon, lumalabas na nagsama lang sila hindi para sa bayan kundi sa para sa ilang mga sari-sariling uh, ambisyon sa buhay. Yan. May tawag pa nga bago ako magtapos eh, ano, uh, marriage for convenience. Yun, matatawag. Nagpakasal lang kayo dahil gusto niyo uh, makarating sa Amerika, mga ganon. Mga ganong mga ano, analogy. Marriage for convenience. Yung marriage for convenience naging sleeping with the enemy. Yan. Pero at least, uh, at least alam na natin ngayon na hindi sila magkasundo. Malinaw na. Kaysa magkanwari sila na, uy, peace-peace tayo, pero deep inside, nagsisiraan sila. At least ngayon, malinaw na malinaw na. Ito lang nakatingnan natin positibo. At kukuha na naman tayo ng kanya-kanyang ano, susuportahan para sa susunod na eleksyon.
Yan po. Ito po si Alex Calleja. Abangan nyo po ang aming show dyan sa Australia, November eight. Um, Perth, November nine, Adelaide, November fifteen, um, sa Sydney, November sixteen sa Melbourne. Andiyan dyan po kami, alex calleja dot com at ang The Comedy Crew, uh, the comedy crew dot com. Ayan po, ulitin ko lang ha, para mapupuntahan niyo yung mga website namin, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. Para sa mga detalye at mga shows, mga updates sa amin, checkin nyo lang. Of course, our, ano, our social media, yung Alex Calleja at ang the comedy crew dot com. Sana po may natutunan kayo o kaya nakinig kayo sa opinion ko, pwede nyo akong pagtawanan. Kung mali, pwede kayong i-apply nyo sa sarili nyong buhay. Di ba? Malay nyo, nangyayari rin sa inyo. At least, alam nyo, o kaya may kakilala kayong ganyan. At least, alam nyo ngayon yung, yung, uh, mentality nun, kung ba't nagkakaganon. And of course, dito sa ating, uh, Punchline with Alex Calleja, eh, positive, positive lang tayo kasi let's, uh, spread the laughter, not the negativity. Stay safe, stay healthy. This is a Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. See you again next episode. Bye-bye.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.